Ito ang BAAWAN Falls na matatagpuan sa sitio ng Kuinaw, sa bayan ng Montalban, lalawigan ng Rizal. Kilala rin ang BAAWAN Falls dahil sa sobrang linaw ng tubig nito. Bukod sa linaw ay meron itong kakaibang lamig na animoy nagyeyelo. Kapansin-pansin din ang maliit na komunidad na nakatira dito. At kung paano ito marating, kailangan mo lang namang daanan ang mga ahon lusong sa mga gilid ng bundok. Pero huwag kang mag-alala dahil kahit ordinaryong motorsiklo ay kayang pumunta rito. May tatlong ilog na dapat mong tawirin bago marating ang falls. At ito ang pinakauna.
Nabasa. Dapat pala yung gilid doon, medyo mataas. Inabot ng ano, tubig. Yung ano, spark plug.
Hindi mo naman talaga maiiwasan ang mga konting aberya, lalo sa mga ganitong pagkakataon. Kaya dapat buo ang loob mo. Kaya ikaw? Oo, ikaw. Inaanyayahan kitang samahan ako sa biyahe na ito. Kasama ang aking lumang Yamaha Krypton. Pupuntahan natin ang BAAWAN Falls at dadaanan ng mga bundok nito. Kaya tara! Patanghali na nga nang mag-umpisa akong bumiyahe papuntang Montalban. At sa likaw-likaw ang napili kong daan. At kung ikaw ay magmumula sa Quezon City ay pwede ka ring dumaan dito sa Litex. Patagos din ito ng Montalban. At nang marating ko ang shop ng isang kaibigan dito sa kanto ng Harangan. Siya ang may-ari ng Jerry's Motor Shop. Mahusay, magaling, madaling lapitan. Higit sa lahat, pwede utangan. Hindi naman masyadong matraffic kahit ginagawa ang daan. Pero mag-iingat ka dahil maraming malalaking truck dito. At dumaan kami rito sa may tabi ng jeeper para bumili ng babaunin, kanin at ulam. At pagkatapos ay tuloy na sa biyahe.
Maya-maya pa ay unti-unti nang nagpapakita sa amin ang mga bundok. At pag narating mo ang waiting shed na ito, eto na ang senyales dahil eto na ang papasok ng barko. Dire-diretso lang ito at walang likuan. Sa pagkakataong ito ay sinusubukan ko pa lang sa mga ahon ang motor ko hanggang sa marating ko na ang pinakabungad. At dito na mag-uumpisa ang kalbaryo. Nang una ay hindi ako ready at animoy patag lang ang aakyatin ko kaya hindi nakabuelo ang motor. Maya-maya pa nga ay
Lahat ako.
biglang naubos ang gigil nito at bigla na lang huminto.
Hawakan mo nakabuelo.
Alam kong hindi na to aalis sa pwesto kaya pinababa ko na ang aking OBR tapos bumalik na ako sa baba para bumuelo.
Hawakan muna.
At ito na yung pangalawa.
Kinulang sa buwelo, sa Kuinaw. Testing, testing. Woo! Medyo nabitin kami kanina guys kasi binati ko yung lalaki na nag ano doon, binati ko si kuya yung naghakot. Eh, tirik na tirik yung ahon kaya medyo hindi ako ready. Nabitin kami doon sa paahon. Kaya ngayon, bumelo ko, pinababa ko muna siya lakad. Pero kaya naman sana. Hindi lang ready.
At nabitin kami ulit. Sa pagkakataong ito, ayaw kumapit ng gulong dahil mugmug ang lupa.
Ayun, pantay na
Umiikot lang ito. Kaya muli siyang bumaba.
Hindi kasi tayo.
Pag nakuha naman niya yung galit, kaya naman niya umahon eh, nawawala kasing galit. Kaya kita pinapadala ng tubig. Kasi pag mabitin ka, halimbawa mabitin, hawak. Wala na.
At muli, nabitin tayong uli dahil tumalbog tayo.
Ahon na yun eh, ahon na yun.
Sa puntong to, medyo nahihiya na ako sa kasama ko dahil kailangan na niyang maglakad hanggang makarating kami dun sa bandang ibabaw. At ako, kailangan na ring magtulak. No choice na.
Everyone I know tells me so. Keep your dream on hold, keep your dream on hold.
I say no, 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 no.
At pagdating sa barko ay agad kong binasa ang block ng motor. Hindi ko na iniisip na pwedeng mabasag ito dahil sa sobrang init. Ang gusto ko lang ay lumamig ito at makaabante na kami dahil kalahati pa lang kami ng dapat namin takbuhin.
Tinubigan natin guys kasi sobrang init ng makina, parang masusunog lining. Sila tatay rin, ayan oh. Kumukulo rin yung radiator. Kumukulo yung radiator ng ano, Isuzu. Kasi inahon nila yun dyan pababa doon, galing sa babang baba doon. Doon, tapos inahon dyan. Siguro may ayusin dito. Ayun oh, kumukulo, kitang kita oh.
Trying to get me down, but then I get on up into the sea I drown, and it won't shut me up. Now they tell me I'm dumb and I've had enough fun just to running around, 'cause I feel like I carry a gun on the tip of my tongue, but now I'm done.
Pagdating sa gate ay kailangan mo lang magbayad ng environmental fee, 10 piso kada isa.
Hindi tayo ni Karado.
Nabasa. Baba ka muna.
Sa unang tawid pa lang ng ilog ay tumirik na kagad tayo.
Keep on losing this game. Some things will
Ay panis, malamig agad yung makina. <laughs> Dapat pala yung gilid doon, no, medyo mataas.
I keep on playing
Oh, inaabot ng ano guys. Inaabot ng tuna to.
Can't get you off my head.
Inaabot ng ano, tubig. Yung ano, spark plug. Oh. Ah!
You've taken me.
Ayan oh. Kaya ano, yung kuryente niya nabasa.
Oh, I've been chasing you around, chasing you around.
Ayun naman dar. Ay.
At ipinagdiriwang nga nila rito ang araw ng pista.
Meron po. Meron po. Happy Fiesta po. <laughs> Hindi ka ba kawa ko? Ikaw ko yung pattern. <laughs> Uy, pinauna na rin ng mga motor.
At sa pangatlong pagkakataon ay tumirik na naman tayong muli.
Mga stage natin sa enduro. Iwanan natin dito, papunta tayong falls, no. Doon lang muna si Karagi. Iwan muna natin siya. Kasi yung nakasabay natin si Idol, iniwan din yung motor doon. Papunta tayong falls. Eh, kawawa naman yung motor natin guys. Kaya iniwan na natin. Ayan o. Ito yung motor ni Tropa, iniwan niya na muna. Lalaki kasi ng bato. Baka mabasag yung ilalim ng motor natin. Wala tayo magamit pa uwi. Medyo malayo na rin kasi ito guys. Ilang bundok na rin tayo. Umalis tayo ng alas 10. Tapos pumasok tayo sa ayan o. Pumasok tayo sa gubat ng mga, hindi naman gubat, no? May backroads naman mga daanan. Kaso lang pagdating sa ganito, pwede to kung gamit natin enduro, no? Mataas.
Ayan, oh. Hindi na kaya ng motor natin guys eh. Siguro kung Raider, hindi rin. Kailangan mataas.
At ito nga pala yung nakasabay nating tatlong magpipinsan.
Punta sila sa tubig. Ayun yung falls guys. Oh.
Alamig daw na tubig.
Tapos meron ka sa harapan ganyan. Alamig daw. Napakalamig ng tubig. Ay! Ay! <laughs> Ba? Whew! Guys, sobrang lamig ng tubig dito. Tingnan mo, parang tubig ng
Kita yung mapa. Alamig daw na tubig.